Good morning, good afternoon, and good evening kung ano man pong oras kayo nanonood ngayong araw na ito, mga madamdamin. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. And for today's video, meron po tayong hair tutorial vlog gamit ang ating product na four in one treatment kung papaano po ginagamit ito. Dahil marami na pong nagre-request kung paano po ginagamit ito at ano po ang benefits na makukuha sa ngarag na buhok. Kagaya po ng ating client ngayon, ito po ay aking pamangkin na si Rica May dahil yung buhok po niya is patong-patong na pong kulay. At the same time, dati po siyang naka-bleach way back two thousand and one pa yan, pero still nandun pa rin po ang bleach. Kaya nga tinigilan na po namin nagbe-bleach dahil alam naman po namin dito sa Team Reginians, kapag hindi nyo po alam i-maintain o pinapabayaan nyo lang po ang buhok nyo, magda-dry po talaga. So, pinay-start ko na po siyang pina-clarifying shampoo gamit ang four in one treatment, yung kapartner po niyang clarifying shampoo para po ma-open po niya yung pores ng buhok po natin o di kaya po naman po yung cuticle ng buhok po natin para pumasok po yung gamot na ilalagay po natin. And binlow dry natin po ito at least forty to sixty percent. Since straight naman po yung buhok ng ating client, hindi man naman po siya wavy, so talagang maa-achieve po natin yung pagkabagsak, yung pagka-volumizing na minimithi ni Rica May. Pero hindi po ito reband ha. Treatment po ito mga madamdamin. Ang kagandahan po dito sa treatment, hindi po siya masangsang na amoy, hindi mahapdi sa mata, at the same time, safe na safe po sa ating kalusugan. So eto na po mga madamdamin, in-apply na po natin yung gamot sa buhok ni Rica May at ang pag-apply po nito ay dapat iwasan po natin madikitan or idikit or ilagay sa anit-anitan. Any kind of product naman po mga madamdamin, when it comes sa mga treatment na meron pong straightening effect, kailangan po wag po talagang sinasagad sa anit para hindi magkaroon ng skin reaction allergy ang ating mga client. Lalong-lalo na kung pang-reband po yan. Huwag na huwag pong isagad sa anit yung cream number one. So, yun po yung ma-advise ko po sa mga gustong matutong gumawa ng mga buhok-buhukan, lalong-lalo na sa pagre-reband at pagkukulay. So, medyo delikado po kasi yun sa pagre-reband eh. Kaya talaga it takes time bago po natin talagang makuha yung technique kung papaano po talaga gawin ang buhok ng client. Kasi yung mga buhok po natin ay iba't iba po yung historya, history kumbaga. Kaya hindi po tayo pwedeng i-reband na lang natin kaagad-agad. So kailangan at importante pa rin tayong manyaliksik Importante pa rin natin interviewhan yung buhok na nagawa niya dati para hindi tayo magkaroon ng komplikado o anomalya. So, after natin nilagay lahat po yung gamot sa buhok niya, ibabad po natin thirty minutes sa infrared. Kung wala naman po kayong infrared, okay lang naman po. Basta thirty minutes po ibabad. And sa mga oras na ito, ayan, as you can see, ang Team Reginians ay kanya-kanya na pong toka at sobrang busy na po namin dito. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga madamdamin po natin from abroad at sa iba't ibang lugar na nagmamahal, nagtitiwala sa amin dito sa Team Reginians. Thank you, thank you so much po mga madamdamin. And nakuha na po niyang lumangi. May langinang anting tugak ing buwak na. So after natin pinatuyo, actually konting tuyo na lang dahil talagang may langinang may langinging kayang buwakbuwakan. Ayan na po. As you can see mga madamdamin, nawala na po yung part na gumagaralgal at yung part na frizzy sa kanyang buhok. Pero ang pinaka-importante po dyan, kapag sunog na po yung buhok, kahit i-treatment po natin ng i-treatment, kailangan pa rin po natin gupitin yan. Kagaya po ng buhok ni Rica May, malilesen po yung pagka-frizzy niya, pero gupit po talaga ang pinaka-the best way po dyan. Kumbaga, ang treatment na ito ay pang-maintenance lamang po sa mga nakulayan na buhok at sa mga nariban po. So, pwede pong gamitin ito once a month po. At hindi naman po delikado ito dahil treatment po ito, so safe na safe po. At ang pagpaplansya po using U-Lady Hair Iron, one eighty lamang po yung temperature po niya para nang sa ganun hindi po masunog sa sobrang init ng plancha. Kasi may tendency po kahit nakatreatment na po ang buhok, kahit mamahalin pa pong products yan, kung ang pagpaplansya naman po ay maling procedure, die. Masusunog at masusunog pa rin po ang buhok. So kailangan tinitimplahan pa rin po yung init ng plancha gamit ang U-Lady Hair Iron. So after natin pinlansya, ito na po yung kanyang final look. And yes, medyo may pagkamalagkit po siya, pero not totally super sticky. Kumbaga, oily-oily lamang po dahil nga po nandyan pa rin po yung gamot na nilagay po natin at hindi po natin babanlawin ito hanggang tatlong araw. So ang pagbanlaw po nito, kung super oily na po yung buhok nyo or mapag-oily po kayo kagaya ng buhok ni Rica May, actually one day pa lamang po, super oily na niyan yung buhok niya dahil sobrang nipis lamang po. So ang gagawin po natin sa buhok niya, liliguin na po natin kinabukasan para makita po natin yung pinaka-final effect. At syempre kailangan ko rin pong gupitan kinabukasan ang buhok niya dahil sabi ko sa kanya, lalambot at magkakaroon ng straightening ng forty percent straightening ang buhok mo. Pero yung pinaka nasunog na buhok mo dun sa dulo, kailangan talagang magupitan. So, kinabukasan, o yan, megkira ng megkira, binaligtad ng binaligtad king kama, no? Meninap ng meninap rugo, o yan, may nga lukot-lukot yung anting tare, balak, yung buwak-buwaka na. So, as you can see, super oily na po yan.
And pinashampoo na po natin siya. At pina-hair shine mask po natin yung dulo niya para nang sa ganun, malambot at makita po natin yung pinaka final result po niya. So dito po is binoblow dry lamang po natin ng medyo malamig, wag po mainit para makita po natin talaga yung pinaka super super final result po niya. At habang binoblow dry ko siya, napipil ko yung lambot ng kanyang buhok. And as you can see, ito na po yung kanyang final result. Wala pong plancha-plancha yan. Blower lamang po na malamig. And kung makikita nyo po yung kinang, kintab, lambot, nandyan po. Pero yung nadulok po galing sa bleach ang buhok niya, ayan. Na-lessen naman po kahit papaano. Malaking improvement kumpara sa before niya. Ito po yung before niya. Ayan. Diba? As you can see po yung before po niya, talagang may nyanga-nyangaya at lunang split ends. Papunta na king apat hanggang lima. So ang gagawin po natin, ang pinaka, pinaka the best po dyan is gupit. Oh, yan. So half inches lamang po yung ginupitan ko po sa buhok ni Rica May dahil pinapahaba na po niya yung buhok niya. At syempre, mangisnaway po kanya ng buwak-buwaka na. Kapag po dry ang buhok po natin at hindi humahaba, nagpapagupit po nun. Kaya pwede po kayong magpa once a month pong gupit kahit half inch lamang po. Para nang sa ganun, kaagad pong humaba at malesen po yung pag-hair fall po nyo. Hoping may napulot po kayong tips, advice ni Madamdamin sa videong ito. At kung nagustuhan nyo po yung videong ito, mga Madamdamin, huwag pong kalimutan i-like, i-share at i-subscribe yung aking YouTube channel. At the same time, i-follow nyo po yung aking social media account. And kung gusto nyo naman pong i-try yung product po namin, ito po yung Shopee po namin. Pwede po kayong bumili dyan. Marami po kaming pang hair mask dyan na pwede nyo pong pang maintenance at gamitin nyo pong pang daily use conditioner. Enjoy your day mga madamdamin. God bless and thank you so much sa panunood. Hanggang sa muli. See you on my next vlog to my Buhok-Buhukan vlog.